Hello, hello, ka Sir Parts! Uh, ito po si Sir Parts, Partosa. And uh, ano po guys, uh, magandang uh, araw po sa ating lahat at uh, welcome po sa ating first ever na TikTok na ano na video, uh, about three minutes, no. Uh, invite ko po kayo sa ating YouTube channel. May YouTube channel tayo, Sir Parts Online. Paki-subscribe po at uh, meron din tayong mga videos doon. And uh, ano guys, uh, um, may tuturo po tayo about lifelong learning. So, dapat po ano talaga, kailangan natin uh, alamin kung ano yung lifelong learning. So, as uh, ano po pala, ako po pala ay isang uh, guro na Assistant Professor one ng Jose Rizal Memorial State University, Siocon Campus. At uh, yung niche po natin na pinili para magturo uh, is about lifelong learning. Uh, sa, sa kolehiyo, tinuturo po natin ay uh, computer programming at saka mga ibang computer na subjects. At dito naman sa TikTok at saka sa ating Sir Parts Online, nagtuturo po tayo ng chess. Uh, meron din po tayong mga video about uh, personal development, yan, about learning. So I hope ano, you continue to learn. Uh, yung learning po, ano siya, it's a lifelong process. Kaya tinatawag siya lifelong learning. So if you, if you are a lifelong learner, dapat ano, dapat uh, ang gagawin mo is uh, dapat open ka for learning. Hindi mo kailangan na sabihin na alam ko na yan, no? There are uh, new technologies, kaya uh, we need to <laughs> learn. Ako nga ito, this is my first time to use TikTok. And I hope this platform can help you, makatulong po ito sa mga kababayan natin na Pilipino at saka sa ibang mundo. So, probably sa future gagawa tayo ng mga video na in language na English para makapag-serve tayo in other parts of the world kasi marami ang gumagawa ng content or nanonood sa TikTok. So, yun. Uh, let's continue learning and uh, dapat nating alamin bakit ba tayo nag-aral? Bakit ba kailangan natin mag-aral? So, yun, kailangan natin mag-aral para ano, para uh, mas makilala natin ang ating Panginoon, ang ating Creator, at para makapag-serve tayo sa ibang tao at sa Kanya, no? Para ma ano, ma-praise more natin ang ating Panginoon. So, yun guys, uh, thank you for watching. I hope uh, you learned something today sa ating first ever na video na recorded sa TikTok. So, always remember, learning is a lifetime and God bless you always. Bye! See you in our next video.